Okay guys, so hello, magandang araw sa atin lahat at magandang hapon po Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at saan man sulok ng mundo. Ayan, nagbabalik po guys, no? Mga ka-Thor 3D, si Boss Thor at atong Facebook page sa si Thor 3D guys, dito po sa ating live sa atuang Swertres Lotto. So inuulit ko po, ito po ang atuang Facebook page mga boss na si Thor 3D, nag-iisa lang po yan. Ito naman po ang atong YT channel mga boss. Ayan. So pwede po ako ninyo dyan panoorin mga boss sa mga hindi pa po nakapag subscribe. Syempre nakapag-follow po sa atong Facebook page. Ayan. So balik tayo dito mga boss sa atong live. Ngayon po is January guys, no? Happy New Year po sa atong tanan. Sana po nag-enjoy kayo sa atong bakasyon at syempre atong nagdaan na Pasko at syempre bagong taon mga boss. Ayan, so January 4, 2025 guys. So 2025 na po karon. Sana no, more blessings at sana more panalo tayo guys ngayon. So ngayon lang po tayo nag-live mga boss, mostly post lang po tayo. Ayan, so bago po ang lahat, i-recap muna natin ang resulta kahapon. So ito po ang January 3 ha. January 3 result ni guys, 25. So ang tulo nga draw kani guys, 835. So nagbalik-balik guys ang mga numero no. Nagbalik-balik 835, 359 at 593. Oh, so meaning guys ang 2 PM, 2 PM, 5 PM at 9 PM. So, 9. Okay, so yan po ang official result. Ngayon is January 3, sorry, January 4. So may resulta na 2 PM mga boss, no? Ang resulta sa 2 PM is 759. So mini guys, no? Next is 5 PM at 9 PM. Kanang duha. So dito tayo mga boss sa duhang draw, alas 5 at alas 9. Ayan. So sabay lang ninyo mga boss kung naamoy napusuan sa atong combination ha. Okay, so dito tayo ngayon. Mega love shoutout po sa ating mga viewers today sa araw po ng Sabado karon guys, no? Sabado. Ayan. Okay, so nagbalik-balik ang mga numero guys. Mapapansin niyo po, balik-balik ang mga combination, no? So muntik-muntik nagparehas nga yung resulta, di ba? Nagresbakan talaga, di ba? So dito tayo guys sa tuwang best double at triple trios. Okay, so sa doubles at trio tayo mga boss. So possible din po mag-doubles mga boss ha sa atong analyze. Okay, so ano guys, sa ganahan lang ha. So sa doubles mga boss, muna yung akong pambato sa doubles. Meron tayong combination na 5, 5, 9. Ngayon mga boss ha, 5, 5, 9. Una na combination is 5, 5, 9. Okay, so mag-play mo ng 559 mga boss. So tugbangan nato ng 599. Mo ni siya, target rumble. Okay, so 559, uulitin ko, at 599. So muni guys, no, if ever po nagbalik-balik ang numero, posible mag-doubles. Na posible. Okay, so muna siya ang akong best doubles guys, no, na primero. Second priority doubles, i-target rumble lang ninyo pag mawala kayong budget mga boss ha, kahit pagamay-gamay lang. So dito tayo guys sa tuwang second doubles. Sa second doubles na to, ano ha, trios at triple. So muni guys ang atong segunda, pasegunda na doubles, 355 o 353. So kung mag-play mo ng 355, so play pod kayo ng 353. So muni ang tugbang sa atong 355. Okay, so target rumble gihapon. Yan po ang atong pangalawang best double. So tatlo ni mga boss. Tatlo ni. Ang last na to is 3 4 3 o 3 4 4. Target rumble gihapon. So muni ang atong pangtulo na doubles guys. Okay? So dito naman po tayo sa tuwang sa ganahan sa trayo. Sa tingin niyo magtrayo, posible din po magtrayo. Dahil nagbalik-balik ang mga numero guys. Okay, so meron tayong trayo dito na tatlo lang ito ha. Unahin ko dito ang tulo nga 9. Sunod, tulo nga 5 at tulo nga 3. Muni siya mga boss ang akong trayo. So pwede kayo mag-play nito alas 2, alas 5, alas 5, alas 9. So kaning akong doubles, laban ni alas 5, alas 9. Okay, so sunod tayo sa atong probable pair. Okay, so probable pair nato So muna akong pair na 60 mga boss, no? 60. So ang akong first combination, meron tayong priority na 650. So target rumble gihapon. Okay, so ang atong depensa 650, meron tayong 690. So muna ang akong possible pair guys na 60 all. Okay, so 60 all ha. Ibig sabihin ng 60, 60 all yan. Yan lang po ang pinick up na dalawang combination. 650 o 690. Next tayo mga boss, dito tayo sa ating guide. So guide tayo ha, sa ganahan sa atong combination. So best guide is ngayon ha, ngayon Sabado is 1. So mini mga boss ang akong 1. Okay, so ang atong pasakay is 2, 9 at 6. So mini ang akong pasakay. 296. Okay, so pwede kayo mag-combination na 296. Yan din po ang aking combination. Okay, so kopyahin ninyo mga boss. Next tayo sa ating mga combination, sa ating guide at pasakay. So unahin muna natin ang hot combination. Hot combination nato mga boss, meron akong dalawa lang, dalawa. So ibabalik, binigay ko na to kahapon ha, kaning numero. So ibabalik ko lang kasi best of January din po ito. Kaning 904. So syempre guys, no, itong aking binigay din po natin itong 932. Actually, mininting ko pa nga ito eh. 'Di ba? Balik ko lang nato ni. Kasi best din po ito guys ngayon sa December. Ah, sorry, sa January. Kaning duha, 904 at 932. So palig ko ninyo guys, ito po ang ating hot combination. Mainit na mainit ito. Take note, nagbabalik-balik lang ang numero. Muntik na mag 932 eh. Di ba? Nag 9 935 lang. Nag 935, 593, bali-bali lang, no? Okay, so yan po ang aking hot combination na dalawa. Sa ganahan lang po ng 194 at 932. So dito na po tayo mga boss sa ating special combination. So meron akong tulo guys na 3 special combination. Kompleto. So ang una guys, ang akong, so gamiton na nako ang akong guide na uno. 'Di ba? So wala man ako uno sa akong hat. So muna guys ang akong primero. 1 2, 4. Okay, so 1, 2, 4. Target rumble. So 9, 2, 1 ang akong second combination para sa ato special. And the last nato is mini ang akong pasakay na 629. So yan po mga boss ang akong pangkumpletong numero nga para ngayon araw po ng Sabado. I-target rumble lang ninyo mga boss, baka tumambling itong ating combination. So wala na akong plastada ha, 1, 2, 4, 9, 2, 1, 6, 2, 1. So posible dito guys maggitna si 2. Okay, so take note na lang natin. Or mag-ending. So kayo na po mag-arrange guys. So yan lang po ang akong plastada. Ay lang kalimot mag-rumble ito guys para always panalo ang atong combination. So ayan po ang atong official na numero. At syempre guys, meron po akong i-share sa inyo guys itong ating dulaan sa ato nga Swertres Lotto. So ito po mga boss. Okay, so muni guys ang akong dulaan sa atong Swertres. Malaki kasi dito ang panalo mga boss, kaya i-share ko po sa inyo ha. So ganito yung mga boss, no. Dito guys sa atuang dulaan online S3. Okay, tayaan. So ang 1 piso win. Oh, so malaki 'di ba? 800. So what if kung yan po ang inyong na-street mga boss na target po natin. So na 10 pesos. So ang laki 'di ba mga boss? Papalo po yan ng 8. Okay, 'di ba? Pag makuha natong ang plastada. Okay, so syempre guys, malaki din po dyan ang rumble ito. So alam na po ninyo kung paano magrumble. So sa gusto nga modula guys, kani guys, i-search lang po ninyo si Thor 3D sa ato nga Facebook page. Ayan, tuslo ka lang na. Sa baba po natin mga boss, nasa bio lang. Tuslo ka ng pangalawa guys na nakasulat. Eh, nakalagay yo S3, 2D, 4D, 6D. So tuslo ka na na. So syempre ang pangalawa, tuslo ka na. So pwede na po kayo dyan magdula mga boss. Ayan. So yan po ang atong official na ginagamit guys sa tuwang dulaan sa tuwang S3. Yan. So gwapo yan mga boss, at marami pang ibang paglilibangan dyan, at hindi lang Swertres Lotto, maraming maraming iba po yan mga boss. Pili lang po kayo kung saan po kayo swerte po dyan. So yun lang po mga boss, at good luck po sa ating tanan. At syempre guys, hope na makadaog ta primero, no, na buwan ng January. So good luck mga boss, maraming maraming salamat at kita-kits na lang po tayo sa mga susunod po natin na tips and guide dito po sa Swertres Lotto. Peace out.